Tuloy ang bakbakan sa gabi. Napakadelikado, muntik na yung ating kasama. Kumalas na yung guide. Uh, bumigay yung pag-welding sa aming guide mga bay. Ah, buti na lang talagang masisipag itong mga kasama natin at talagang matitibay yung loob. Ah, buo ang loob. Ah, napakadelikado. Hindi na natin nakuna ng video. Ayan na yung ating mga kasama. Nagpasyot na naman sa guide. Yan talaga mahirap. Pinutol namin yung guide ng problema. Ah, nagka kumalas yun sa winildingan ng aming guide yung inapakan nila mga bay. Ganito kasi pag nagdugtong, alalayan natin kasi tabingi na yung ano namin. Anong tawag dito? Yung aming imbudo. Ayan. Yung ating mga kasama mga bay. Yung higpitan na lang nila yung tornilyo dyan at saka lagyan na natin ng masa. Ah, patapos na pala kami mga kabets. Shout out na lang sa ating kaibigan si John Rex, Sampak at si Med. Ano? Adrian Medel na talagang masisipag yung ating mga kasama. Ah, napakalalim ng ilog dyan mga bay. Ayan yung ilog. Yung ating kasamahan, nag-ano na naman ang higpit na ng tornilyo. So, buti na lang walang masamang nangyayari sa kanila kahit nagka, medyo nagka-aberya. Yung inapakan nila kasi na guide sa pipe, no, sa embudo, ah, bu kumalas. Naibunot dahil sumabit yung pipe, hindi inasahan. Hindi din pala nakatingin yung ating operator kasi nakatingin siya sa kable sa taas. Medyo nasagad na kasi yung embudo doon sa taas mga bay. Tara, tuloy tayo. Bats na naman tayo ulit. Lagyan na naman natin ng masa yon. Ito na yung ano natin, truck natin. Medyo ginabi na kami mga kabiits. Shout out na rin sa ating mixer driver, si Idol Balili. Ito na yung ano natin, team natin. Medyo konti na lang ito natira sa kanyang truck at saka may naghihintay pang dalawang truck mga kabits. Dalawang truck mixer. Ito na yung ating, may mga tao sa baba. Binigyan na natin ng kunting masa. Medyo sobra din naman yung ano, halong simento natin. Kaya binigyan na lang natin ng isang bucket yung mga uh, tao na nag Yung mga tapon-tapon na mga simento kanilang kinukuha. Kaya binigyan na lang natin ng isang bucket. Pero maya-maya, dagdagan na lang natin yon. Pag marami yung sobra, palagay ko marami talaga yung sobra nito. Halos kalahating truck ata kasi may waiting pa na dalawang truck. Medyo nakikita na natin yung masa. Tapos papapawin lang. Hanggang dito lang muna tayo mga kabets. Maraming maraming salamat sa iyong panonood at God bless sa ating lahat. Sa mga construction worker dyan, ingat kayo palagi sa inyong ginagawa. Sa ating mga napakasulit na supporters at sa mga idol natin dyan na matitibay ang loob at saka palaban sa anumang trabaho. Ingat kayo palagi at God bless kung saan panig man kayo ng mundo. Hanggang sa muli, babo!